Sige na, 1,000 di ka gusto mo sugot.
Di ba kalayo?
Sige na, kaya ra nimo to no. Oo.
Labay na dito, di ba?
1,000. Sige na, 1,000.
Kagamay mo.
1,500.
Money down.
Sige. Tagagit, tagagit. Tagagit. Pagtubang 4.
1.5.
Ay, nagkakwarta diri ka.
20 man dun.
Ya pagani, ya pagani, ya pa nang gawas kay namilo. Kay pili pa na ako. Oo, ay challenge oh na. Sige na. Money down lagi. Gupti daan kay para bantay di ko ang bag para di mam. Sige na, jatawa.
Sige na lagi.
Panggawas na to mga kwarta nato, mga kayamanan nato.
Ato na, kabog na.
Oh, sige na, nakabog na.
Nakalipano!
Nakatabog ng kwarta na. Saya pa.
Oh, sige, 1.5.
Sebes.
Sige, ako na fish fish, oh.
Nanggawas na.
Kaya pag ganyan nag-sky, gana 500.
Diya pagani dos kilid. Sige na, ma. So, sige ko panglugwa pa mo klaro na. Sige na. 1.5 mga kaon, ambak ra ka diri oh.
Hindi na ako kailangan dyan.
Kaya ra makamamulaongan tuyo.
Kaya ako maginanglan.
Sige, biraw na ka namo sila. Sige na, Jun. Sige, sige na, kaya ako nagready na ko kwarta, ikaw ay mo klaro.
Kuya ako paki. Wala ni Jakarta.
Sige na para mga kaon na kamo.
Dili sa
Ay, sayang para mga kaon na kasi mo friend.
Hindi ako kwarta ay kakaon sa kagaling.
Nagutom na oh. Ikaw ra kan. Tubos.
Ano ba to?
Sige, ay, na nawaya man challenge na ako. Sige na. Kamo may gana kay mambak diya.
Dili man kay paglahong.
Oh, way mo.
May kusog.
Jari kay ganay man.
Sige, ikaw kuno kay kanaira ko kuno kaw.
Sige na.
Sige na. Sige day.
Ano kalay mo niyo ang Damay-damay pa ako.
Sige lang. Sige mo bala.
Ganto kay bagal interesado bang ko.
Dili kay kami.
Kamo ra dito, wala kay paglaog na mo pag-alsa.
Uy, pwede na dito radyo. Wala ko na dito.
Kay trial sa trial. Tindog. Tindog asa.
Trial ra.
Trial raman kung kaya ba.
Pagto.
Di tindog ra ka diri kung amo ilaong ba kung kaya maabot ba.
Di ko siguro pagkuha ni Jan.
Sige na.
Dili gani ja may kuan baro diri.
Magdera mo ko ilisan ni Jala kung nabasa sa uyan.
Oh, pwede.
Sige na. Sige na, bish.
Money down lagi ko nanay.
Sige sa naman ni down jaon nagikwarta ka mo waya. Sige na.
Sige na dili kay kagutom.
Sige na.
Dati dito na dito ba.